Magkano dito kuya? 50. Ha? 150. Ha? 130 ah.
Ikaw na bahala.
Ah, kabala.
Oo.
Ang ganda. Magkano?
500.
500. Turay naman, magkano? Turay.
Ha?
Ito, magkano to?
20.
Puro 20 pesos. Idol, magkano ito, Dol? 120. Grabe ng isda to, lalaki eh. 40 na lang to, turay oh.
Saan alumahan mo? 20 yan, 200 na nga lang.
Ha?
200.
Shout out muna kay kuya oh.
Shout out!
Ayan oh.
Mga kababayan!
Saan lugar? Saan lugar? Samar? Ah, wala. Ayan si kuya oh. Ito yung paninda niyo dito talaga.
Oo, umaga.
Ah, sa umaga.
Oo, ngayon, mga alas 12, 12 yan. Ngayon, isang, ano na lang, 2 GP.
Ah, JP, oh, shout out kay Kuya JP. Ano siya?
Shout out mga kababayan!
Oh, sa may bulungan, sa may bulungan. Oh, yan oh, shout out. Salamat kuya. At dito muna ako, idol. Good morning. <laughs> Ah, si idol oh. Sa bulungan. Lapu-lapu, 320. Magkano bagay?
120.
Sarap na sa gata ito, 120.
Ano boss, malalaki? Dito, 100 isang tumpok. Diyan, 100 isang kilo.
Ah, grabe mura ang limasag ngayon.
Ha?
Ang mura ng limasag.
Hindi na mura, inakita ko ng umaga.
Bagsak presyo na.
Ha?
Bagsak presyo na.
Oo.
Ito, 100 lang to.
100 na lahat yan. Eh, tatlo na lang yan eh. Ito medyo magaspang, 100 lang kilo.
Kaya lang kasi ang asawa ko kumakain naman ito. Okay. Ayan, isang magandang magandang umaga po sa ating mga minamahal na mga viewers. Ayan. At isang magandang umaga din po sa ating Pinoy Kapwa Creator. At siyempre, isang magandang umaga din po sa ating mga silent viewers, no? Ayun, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong suporta sa aking YouTube channel. At siyempre, shoutout din po sa ating mga idol, sila Bornox TV, at saka sila Boss Lando Explorer, no? At saka iba pa mga vlogger natin. Ayan, maraming maraming salamat po, no? At ngayon po ay sana po masamahan niyo ako dito sa may bulungan sa Parañaque upang mag-update din tayo or bibili tayo sa Linyase para pangkilaw natin. So tara, araw ngayon ng Miyerkules, no? Samahan niyo ako at time check tayo ay alas 6 na ng umaga. So sana may makita pa tayo na isda ngayon. So let's go. Tilapia dam. Tayo magkano tilapia ngayon? Magkano tilapia? Magkano? Batangas to?
Oo, Batangas siya.
Tilapia, 85 na lang.
Nakasiro yan kaya, nakasiro.
Laki, no? Mga isda yan.
Ha? 150. Ito yung galunggong lalaki? Babae yan? Lalaki? Mura na sa 150, no? Tingnan natin mga tumpukan dito. Ayan, mura lang dito. Ha? 130. Sa turay naman, magkano? Turay. Ito, magkano to?
20.
Mura, 20 piso.
20 kilo.
Turay, tingnan natin lang, tingnan. Grabe, mura ng turay. Idol, magkano ito, Dol? 120. Ah, 120.
90.
Magkano? Bahito. 130.
Ano ba yan?
Tira lang. Ano ba maganda luto dyan?
Ha?
Ano maganda luto?
Paborito, pwede paksiw.
Prito. Kilo. Kailangan mabili ka? 120, 120? Mura lang, ano? Ito talaga yung mga isda dito ang laki. Pangmalakasan, no? Grabe ng isda to, lalaki eh. Tanong ko lang, magkano na ito ngayon? 150, teka lang, teka lang. Mababa lang ngayon. Lapo. Ito yung pampano, sir? Ito yung pampano? Ano to? Ano isda to? Ano isda to? Ah, talaga ito pala. Ito, turay ito. Ay, ito yung turay malalaki, oh.
Atay, magkano na ito ngayon, kuya? Ha? 40 na lang to, turoy, oh. Pwede na nga yan. Ay, laki. Sa'yo to, kuya? Ano to? Ano isda to?
Dorado.
Ah, dorado pala, oh. Magkano kuha mo?
Ano, 110.
110 ng kilo? Ilang kilo yan?
Ano, 10.
Oh. Sarap niyan. Dorado, 110 ng kilo. May dorado pa natitira dito. Ano isda to, kuya?
Salay batang.
Ah, salay batang. Magkano ng kilo ngayon dyan?
Ha?
Magkano ng kilo?
130 lang.
130.
Sariwa yan. Yan, 70.
Salay batang. 70 na lang dito? Ay, ito yung ano, yung parot ba ito? Ano tawag yan? Loro? Oo nga, loro. Magandang klase din to. Ano yun, magkano tayo? 140. 140? 130? Oh, sige. Dito, tanong mo rito magkano.
Oh?
Magkano dito, magkano?
Saan alumahan mo? 20 yan, 200 na nga lang.
Ha?
200.
200.
220 yan, 200 na lang.
Ah, ito yung kalumahan, no?
Oo. Ang tunay na alumahan. Kasi may isa latsay.
What? Ha?
Yan ang tunay na alumahan. Meron kasi yung klase latsay.
Ano to? Danggit din to?
Ha?
Danggit to?
Baro.
Ha?
Baro iba yung danggit.
Ah, baroy?
Baro.
Ah, barok?
Huwag ka ba dito, bro?
Ha? Hindi, tsaka natin lang. Marami kasi nagtatanong mga viewers ko. Yung mga ibang bansa.
Ah.
Nagpa-vlog kasi ako.
Ano ba vlog ka? Shout out!
Oh, shoutout muna kay kuya, oh.
Shout out!
Ayan, oh.
Mga kababayan!
Saan lugar? Saan lugar? Samar?
Wala na kamag-anak doon.
Ah, wala. Ayan si kuya, oh. Ito yung paninda niya, oh.
Nagba-vlog ako kasi ano, marami nagtatanong sa mga views ko. Kano daw kilo sa mga turay, ito. Kaya tinatanong ko, kasi tinatanong nila eh.
Eh, ang umaga niyan, 240.
240 ito talaga.
Oo, umaga.
Ah, sa umaga.
Oo, ngayon, mga alas 12, 240 yan. Ngayon, isang, ano na lang, 200 na lang.
Pag umaga daw na lang, no? Ah, mababa talaga. Yun, no? Ano pangalan niya, kuya? Ano pangalan niya?
GP.
Ah, JP. Shout out kay Kuya JP. Ano siya?
Shout out mga kababayan.
Ah, sa may bulungan, sa may bulungan. Oh, yan, oh. Shout out. Salamat, kuya. At dito muna ako. Ayun, mga kababayan, ang dami kababayan dito, oh. Shout out sa kuya. Oy, idol. Idol. Gusto mo, ayaw mo na kumain ng isda, sawa ka na sa isda. <laughs> Ah, shout out kay Kuya JP, no? Yan sa may bulungan. Ay, dito may salmon head. Salmon head, oh. Salmon head, sarap sa sinigang nito. Magkano dito? 140. Sarap na to sinigang. 140 ang kilo. Ayun, may nakilala tayo doon. Kasi marami nagpapa-shoutout sa atin eh. Mga nagtatanong kung magkano nga ba. Ang bangos, magkano ang bangos ngayon? Ah, 225. Ah, 125 oh, bangos. Idol! Dol! Idol! Good morning! <laughs> Ah, si Idol, oh. Sa bulungan. Magkano lang kilo sa mga... Ano, ay, bakit? Liligpit? Liligpit na? Ay, wala na. Umaga na kasi, ano? Ayan si Idol. Mga sila nagbibenta rito mga lapu-lapo. Magkano ang lapu-lapo kayo, Idol? Ha? 320? Lapu-lapo, 320. Ligpit na? Bukas na ulit, bukas na ulit. Ito, pagi to. Magkano? Ah, magkano pagi? Sarap na sa gata ito, 120 lang to mga partners, oh. Sarap sa gata ito, no? Gata, masarap talaga yun, the best. Idol, ha? Thank you, idol. Ayan, no? At kahit pa paano, pinapakita tayo mga presyo dito. Ito yung mga bangos dito, magkano? Ah, 150. Ha? 120?
Dito ka na lang.
Dito na siya. Kailan nila?
Ang bangos natin ay 120. Pwede 120, no? Pwede. Ito, magkano lang hipon nga? 320?
300 na lang, boss, 300.
300 na lang hipon, no?
Pilihan mo na yung malalaki yan ay. May ibabaw ka.
Ah, ito yung ano, dilis, no?
Dilis, kuya. Oo.
100, magkano? 100? Ah, 120.
Kapajigis mo daw siya.
Mababa na ngayon, no? Dilis, 120. Ito, update tayo sa tumpukan dito. Update tayo sa mga tumpukan. Tulingan. Magkano tulingan? 120. Update na, update. Update ba?
Lowest ang kilo.
Ha?
Lowest ang kilo.
Ha?
Lowest ang kilo, boss.
Do isang kilo, no? Magkano ulit? Magkano?
120.
120, tulingan. Ito yung alumahan to.
Saan nasa?
Ah, asa-asa to? Sarap na sabaw yan.
Pilit yan, bahala kayo. Ay, boss, malalaki. Dito, 100 isang tumpok. Diyan, 100 isang kilo.
Ah, grabe mura ang limasag ngayon.
Ha?
Ang mura ng limasag.
Hindi naman mura, inabot ako ng umaga.
Bagsak presyo na.
Ha?
Bagsak presyo na.
Oo.
Ito, 100 lang to.
100 na lahat yan. Eh, tatlo na lang yan eh. Ito, medyo magaspang, 100 lang kilo.
Kaya lang kasi ang asawa ko kumakain naman ito.
O, pang sahog-sahog lang yan. Pero kung ano, diyan.
Ah, grabe no. Araw-araw ba dito? Araw-araw.
Ha?
Araw-araw ba kayo dito?
Araw-araw?
Kasi pag makauwi ako sa Cavite, bibili ako, dadaan ako rito.
Oo, marami naman dito.
Alimango, meron din dito, no?
Meron. Gitna.
Ah, okay. Sa ngayon kasi, nagbablog kasi ako sa ngayon. Nag-update ba? Kasi marami nagtatanong kasi magkano ang presyuhan ng mga kababayan natin.
Oo.
Kaya, yun, tinatanong ko talaga yung presyo. Magkano ulit to?
100 lang yan, 100. Ang kilo.
Ang kilo, no?
Dito,
100 ang kilo. Ito, mga kapakners, 100 ang kilo to, ha. Limasag. Ito naman, tumpukan sila, 100.
siyempre 100, 100 lang.
Lagpas na yata isang kilo to, no?
Ah, mga 2 kilos o mga 2 media, mga ganun.
2 kilo to?
Mga 2 kilo yan.
3 kilo yata, bigat eh, oh.
Grabe mura. Sige.
Oh, sir!
Sige ah. Sarap nga pagsahog-sahog ito. Pagsahog sa mga gulay, no? Thank you, thank you. Dito kaya magkano tumpukan? Ate, magkano tumpukan natin dito? 100 lang?
100 siyempre.
Ah, 100 lang, 3, oh.
Kuya, 100 na lang galunggong. Ha? Kuya, 100, 100, 100, 100, pili ka kuya.
100, 100.
Ito, 50 lang.
Ano isda to?
Kuya, ano isda yan po?
Turay. Ah, ano ba yan?
Ha?
Aswang.
Masarap yan, sir.
Ano pangalan?
Sarap yan, malaman.
Aswang. Aswang?
Aswang tawag niyan. Pero malaman yan, sir.
Oh, pero masarap yan, malaman, masarap yan yung kilaw.
Ah, ngayon ko lang nakita to.
Oo, masarap kinilaw yan.
Masarap yung kilaw yan, sir.
Ah, kilaw. Dapat yan pala binili ko, ano?
Sa Bisaya, kilala yan. Pag nasa,
Aswang?
Oh, sa Bisaya.
tabi ka ng dagat. Ito yung pinapakain ng tuna eh, pinapakain.
Ah, yan ba yun?
Oo.
Ah. 100 aswang. Aswang pala.
Tumpok, isang daan ka tumpok. Matinik pa yan.
Tinik ko lang.
Ito hindi. Ito yung lambot lang to, sir, oh.
Saka na, saka na.
Oh, laman niya, oh. Walang tinik yan, oh. Hindi malambot yan. Pati ito, makain mo to.
Sayang pala, dapat. Ito kasi nabili.
Oo.
Sige lang, sige lang. Baka meron pa sa annex, ano.
Kilo yan, 100 lang. Yan, sariwang sariwa yan.
Grabe ito po ang isda ngayon. Ang dami. Ayun, ang dami. Oh. Liwanag na kasi, no? Wala na. Ang laki ng ano. Nakakadali tayo. Dito talaga mga kapakners ay mura at fresh na fresh po ang isda ang mabibili nyo dito. Grabe dito talaga. Tilapia 85 ang kilo. Marami marami po kayo mapagpipilian ng mga klaseng isda, no? Tulad po nito mga alimango. May alimango sila kuya, tingnan natin. Alimango!
Boss, no, boss. Para mo na to.
Ano yan? Alimango?
Ano mga patay? Ayun yung mga buhay, oh.
Wala yun.
Papatay lang yan.
Okay lang pakita sa video? Ha? Okay lang pakita video?
Okay lang.
Magkano, magkano?
400 na lang natin yan.
200 lahat.
Oh, umaga na kasi.
Kasi may, ang amo ko Chinese. Mahilig sa alimango sila. Araw-araw kayo dito?
Oo, araw-araw.
Araw-araw?
Amo mo, Chinese.
Oo, saan kayo nakapwesto?
Kunin ko number mo.
Dito.
Dito lang. Wag na, basta ito lang kayo. Ito lang, malapit to.
Ito lang.
O, sige, sige, sige. Sa mga buhay, magkano?
Kaya ganyan, bigay.
Pakita ko ng video.
Ito, bigayan namin ito. Kunin mo, ito video mo.
Ito lang.
Ito.
Oh, ito.
Bigayan ito paggabi. 500.
500. Ah, kabala.
Oo.
Ang ganda. Magkano?
500.
500 to, mga kapakon. Nagpa-vlog kasi ako. Papakita ko pa rin Chinese to. Oh. Hi muna kayo sa vlog. Ayaw. <laughs> Eh si kuya. Hindi. Pupunta ako rito. Isasama ko. Mga ano yun, mga ito ha, limango, magkano? 500? Oh, limango, 500 ulit ha.
Natawad mo.
Saan ba kayo? Doon ba kayo sa may gilid ng ano? Barangay na yun doon? Yung, saan to ka Iloilo?
Pampanga yan.
Ah, Pampanga to? Pampanga, mga kapang. Sige lang, sige lang. Basta dito lang kayo ha. Ano ba ano to? Samantha MPC.
Ano lang eh, 100,
Baka lumipat naman kayo mga next araw. Baka Oh, thank you ha.
Araw-araw dito.
Thank you. Sige, sige, thank you. Sila kuya ha. Bibinta ng limango. Subukan natin dito. Ha? Dagdag mo na yon. Patingin, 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 patingin. Ah, 200. Okay. Marami na siguro to. Sige, sige, yan na. Bili tayo, no? Ayun, nakabili tayo ng salinyasi, no? Halagang 200 po, no? Tingnan niyo na po, napakarami na bili ko, halagang 200. Kasi pangkilaw ko po ito. Ito po talaga ang sadya ko dito mga kapakners. Ayan, buti na lang at nakabili ako dahil doon sa labasan, nagkaubusan na, no? Talagang hindi dagsa ang salinyasi ngayon. Buti nakakita ko dito sa loob. Ayun, binarang ko na agad si ate. 100 lang po ang kilo mga kapakners. Pwede pwede na ito pang kilaw. Dito magkano kilo?
Kunin mo na yung 60 na lang kilo. 80 yung kanina, 60 na lang. Mabuhay yan, oh.
Baka nangagat. 60 ang kilo. Mahal ang guwaka ngayon eh. Magkano ang guwaka ngayon? Dos dos? Magkano? 200? Oo. Sige, sige, sige. Ito may mga limango rin, oh. Ay, hindi pala pumunta yung mga chikwa dito. Wala, wala. Magkano kilo ngayon? Magkano kilo?
Pero matataba naman, no?
Taba yan. Galing Ruwas yan.
Kuya, eh, galing Ruwas ba to? Taba, no? 550, no? Pero pagkapatay, magkano?
Ha?
Pagkapatay, magkano? 250. Ito yung patay. Ah, buhay din pala.
Ito patay ito. Oh. Dalawang piraso lang.
Sige lang. Ah, araw-araw ka ho, di ba? Dito, araw-araw. Para yung mga natin, papuntahan pa dito. Mga suki natin ba?
Dito kami araw-araw.
Ha?
Dito ako gabi-gabi yung tinda.
Ah, gabi-gabi dito?
Gabi-gabi yung tinda.
Oo. Thank you, thank you.
Ito sa balot no.
Pusit, oh. Magkano ba? Magkano pusit? Ha? 380 yan. 380. Medyo nakala talaga ang ano ngayon. Kaso ngayon ang ano ito. Pusit ngayon. Buti nakabili ako sa Nanyasa. Parang dito bumili yung bangos, oh. 135. Kahit pa paano, nakabili ako ng oy, ay, ay, akala ko ano. Ito, maroy. Oy, idol!
Baka, baka, baka.
Ano yan, baka, idol? Ay, matambaka yan, idol.
120.
120, no? Grabe. Wala na yung mga suki natin dito. Oh, dadan, dadan, dadan. Dadan, magkano dito? Wala nang sumasagot. Dadan, magkano dyan? Wala, <laughs> ayan. Kinuha na lahat, wala na. Ubos na, ubos na. Wala, bahita, oh.
120.
120 na bahita.
150 yan, boss. 120 na lang.
Wala na yung mga idol dito. Dapat natin tilapia dito. Tilapia, oh. Magkano na? Ha? 85? Grabe.
Alright mga idol, mga partners, no? At ito na nga, at nakabili na ako ng salinyasi, halagang 2 kilo, no? Dito sa may Bulungan sa Parañaque. Ayan, so ayan, shout out po sa lahat dyan, no?